Hi guys! Nandito po tayo <laughs> ngayon. Sa Bosco. Trekking. Ayan. Ming, Bieni! Bye, kami na. Ha? Malayo ah. Dito kami magagala. Sa gubat. Kahit walang maskerina, pwede. Ano? Anong paglalakad yan?
Sandro kami na, Bene.
Ayun, ayun, Ming!
Ano may akyat na?
Ming! Bye, akyat. Whoop! Ay, bait na pusa namin kahit saan kasama.
Dagta nung ano, sino? Hindi kahit doon.
Layo na natin. Ha?
Hindi tulog dito.
Ha?
Hindi natutulog.
Ano, meron doon, oh, may hukay, oh.
Oo, oo, oo. Sandro kami na, Bene.
Gusto kasi mauna. Pwede ba mauna? Hmm.
Ba't yan?
Manguha tayo ng punggi, porkini. Ano masasabi mo, Babo?
Ganda.
Day, shout out.
Shout out! Mga kumparing basa.
Dito kami magagala sa Bosco.
Sandro, ano ka ba?
Oo, mabuti.
Ito, baka baba na natin ito.
Galing kami doon. Malayo. Top, top, top.
Sandro, parang
Hayaan mo nga siya, hayaan mo. Eh, gusto kasi mauna eh.
tatakbo na naman. Hindi ko pwede pwede takbo.
Hindi pwede manakbo dito. Ayan nga, daan ng tubig to. Oh, ayan, makulit. Gusto mauna. May dala pang kahoy. Ay, may palakol. Ano gagawin sa palakol?
Manunuli.
<laughs> Ano? Mura hindi masasakal na yan.
Naghahanap ng manun. Ah, ito pala dito. Sa baba.
Ito yung naririnig natin eh. Mura sakal na yata yan. Ay, dipyo, ang luwag pa na.
Shit. Dito na parada mga katsatore.
See? Marami dito kachatore, yung hunter.
Sandro ko sa dishi. Ha? Sandro. Dishi ciao. Saluta. Oh, dishi ciao. Ciao a tutti. Huy. Kulit. Ano, sakal ka na? Ha? <laughs> Sinakal ka ng babo mo? Okay. Mukhang babae. Andiamo, via. Hindi pwede tumakbo dito.
Ito, malapit na yung kalsada.
Nasaan ang kalsada?
Ito, ito yung tumari eh.
Si.
Muy.
Makalanghap ng sariwang hangin. Manghuli kami baboy damo. Kakatayin namin. Lalagay namin sa freezer. Para habang lockdown, <laughs> meron kami ulam. <laughs> Mati matibay din itong batang to. Kanina pa ito naglalakad o paahon pa.
Ah,
<laughs> Tayo. Kanina pa yan naglalakad. Oh. Atensyon eh, ha? Oo, atento. Ngayon, isang bata. May dalang pala ko. Ming! Anak ko pa. Atento! Trekking kami, trekking. May dala pa tong stick, oh. Bien, Hidra, namumundok na talaga kami. <laughs> Ayun na pusa. Paahon, paahon. Day. Bop! <laughs> Ang galing. Natawa pa. Matibay sa lakaran, Sandrino. Bien, busa.
Come Super Mario Galaxy.
Super Mario Galaxy. Kumipay. Ah, gano'n. <laughs>
Come Super Mario. Mom.
Ma'am.
Come Super Mario Mom.
Kanina pa yung naglalakad. <laughs> Hindi nagpapabuhat. Nanakbo pa.
Dito naman kami sa kabilang parte guys. Sa likod bahay lang namin to, ang bahay. May likod.
Hindi namin sila pupuntahan. Hi guys! Ciao, di si ciao. Hi guys! Makabady! Kabady. Hi guys! Welcome to our channel. Please like and please like and oh, saan ka rin ito? Ang laki. Paano ang aso to ah?
Ito sa.
Ayun. Parang ano na. Ayan, paa ng aso. Ang laking aso niya, no? Oh.
Ayun, baka ng chingyal eh.
Tingyal eh.
Eh, cool. Babira mo.
Aso ng katsatero niya. Maluwag pa pala dito, ano? Ay, kapitbahay namin. Ay, mo ba?
Ito yung kapitbahay namin. Lagi walang tao.
Nasa London. May ang sarap dito kahit walang maskarina, walang sisitan. Hanapin namin si Thompson! Aray, aray, punggi, ang laki, oh.
Hindi naman siya nakakain eh.
Oh, hindi ko pwedeng ano.
Hindi naman tayo mahilig sa hindi naman tayo mahilig mag-ano ng punggi eh. Hindi kasi tayo marunong.
Parang pwede pala magbike dito, dito, dito. Maglalakad na lang ako. Safe pa.
Basta bago to.
Ha? Andro. Dito lang.
Oh, hayaan baka bigla may bigla may sumakmal dyan. <laughs>
Nakahabulin. Huh? Meron pala dito.
Ito mga olives. May bomba, may bomba olive oh.
Ay, ganun pala, babo. Baka ganito din, paakyat pa. Ano, papunta din doon sa pinuntahan natin. Ay, olive ba? Oh. Andiyan mo kasa na daw. Uwi na daw. Nagyayakag na. Uwi na tayo. Ang buhat na. Ay, stangka. Hmm?
Pagod na.
Okay. Ciao, tuti di si ciao dai. Saluta.
Ciao.
Ciao. Ako, magpape. Niligo kami. Exercise.
Exercise.
Esercizio.
Ito pala nilalaboro dyan. Ah.
Si, dito nakakita sa Cabatore. Alam ko open dito, eh, open. May mga tanim ng ano.
Pero kami na.
May tanim ng oliba.
Mapahabol pa sa
Maganda rin pala dito. Meron din pala ditong Albero di Natale.
Ha? Grande.
Si.
Uguale.
Oh, talyado din eh.
Ha?
Talyado. Mga anda mo, mag, talyado din anda mo.
Ibang may-ari niya.
Kasi.
Another.
Mas maganda yung albor natin dyan.
Another. Another.
Malinis naman pala eh. Hindi pagdula eh.
Oh, yun nga, may bagong tanim na ano ah. Ito yung inano ng traktora nung nakaraan. Nilagyan.
Daldal daldal.
Nilagyan ng tanim na olive.
Dra, dra, dra. Dra, ano nga nakanta mo dun sa ano, gato? Baka pupunta ako. Makalokohan ka ba? Video mo na.
Tuwan-tuwa ah.
Ano?
Malalim yan.
Teka, hindi na maalis. Hindi na, hindi na. Hindi na maalis. <laughs> Lumubog na.
Diyan ka na, diyan ka na.
Hindi ma... Ay, ay. Ano ka, pagkaka... Ah, lumubog na. <laughs> Ba, malagkit yun eh. Ano, kay, kay bigat.
Ay, bahay doon ano.
Kay bigat ng ano. Kay bigat.
Diyan mo na.
Doon pa pala na.
Oo, mga paa ng ano, baboy mo.
Hindi mo na, lulubog ka dyan. Lulubog.
Ming! Ming! Benny!
Bagong talya yan mga.
Si. Benny! Benny!
Asyo, saluta.
Benny!
Ay, di may mga ano.
Benny!
Patsangger di panggo. Puro oliva talaga.
Babalak sana kayo mag-alaga ng aso. Para na rin naman aso tong pusa namin.
Sunod na sunod.
Oh.
Mura ba kaya bibili mo yung ama niyo?
Hindi, hindi.
Lubi ba, bro?
Benny, Benny.
Hindi mo na. Hindi na, eh, uuwi na tayo.
Diyan mo, kasa, diyan mo.
Iinom tayo aqua dito. Kaya mo na.
May dala kaming palakol. Baka kasi merong kung ano-anong animali dito. Tatagain na niya. <laughs>
Ah, tayo pa uwi na.
Uuwi na kami. Bibidyo ko hanggang atin. Ha? Marami ditong katsatore. Hunter, namamaril ng baboy damo. Padyano, yung parang ibon na malaki. Mahal yun eh. Uuwi na kami. Eto, kapitbahay namin. Pero wala silang, walang tao. Tuwing summer lang. Nasa Londra. Lo, Sandra! Sandra! Saan ka? Kapitbahay namin. <laughs> Ayan, puro tanim ng olives.
Gata dito.
Ha?
Sabi gata.
Ming! Psst. Nawawala na pusa. Ming! Bieni! Ayan, ayan, nananakbo. Psst.
Jenny!
Bieni! Psst. Ming! Bieni! Kahit saan kami pumunta kasama yan. Ming! Psst. Bieni! Bilis! Ayan na. Psst. Bieni, day! Bahala ka dyan. Ayan, ayan, susunod. Psst. Matanda pa yan sa akin. Dito sa Italia. Mara, ilang taon na si Miming dito? Si Ate Ani na ako'y maglilima lang dito. Bye. Eccolo ah.
Ano nakita natin yung baba eh.
Ha? Doon kami galing. Nag-umikot kami eh. Doon sa ba- parang baba. Umikot kami.
Papawes. Pag lagi nakakulong sa bahay, danoya. Bawal namang gumala kasi may mga nanghuhuli. Lockdown na naman. Bawal gumala sa Chita, sa city. Kaya, sa bundok na lang. Ayan, diyan. May isang parte pa. Yun, yung malayo doon. Restaurant. Agriturismo. Bahay ng langgam. Pagod. Pa-experience mo lang. Whoop! Ang galing. Whoop! Ang galing! Ang kara. Whoop! Ang galing! Talia Leño. Puro putek ang estibali mo, Sandro.
Ito, gawin natin kamay. Kamay ng snowman.
Kamay. Lakad na. Bye, ababaday.
Eh, ito lang ang nagra...
Eto na, malapit na kami sa bahay namin. Galing kami malayo. Bilis ay.
Eh.
May isa pa mapusa namin. Mas sweet yung isa. Eto lagi galit. Sabi ni Sandro, Miming Arabiato daw. Karetsa. <laughs> Taba. May, mo, may nagmo-motor cross.
Siya.
Motorciklo.
Ano na ba ha?
Eto na kami sa amin. Kasa. Ayan.
Shout out, Pare Kier.
<laughs> Shout out. Sino pa isa?
Pare Dre.
Sino pa? Luma, humarap ka.
Paring Christopher Roldan. Paring Gary.
Saan ka ba nakaharap? Ayun, hindi ko makita. Ayun, ayun. Hoy, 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 hoy. Dito yung kantina.
Andito ang ating inumin.
Andyan yung bino. Diyan ang imbakan ng bino.
Dito ang ating red wine. Ayun.
May uh, bukas yung iskaldamento.
Si, para mainitan.
Yeah.
Uwi na kami. Uuwi na kami. Pagod na si Sandro. Layo nilakad mo, anak. Bravo! Di ba? Kaysa puro T V sa bahay. Ng babene.
Catch, coach, cut, catch, coach, catch, catch,
Minsan may nadaan dito mga nagbabike. Nare, ang dami. May nakasunod pang helicopter.
each.
Kabayo. Nangangabayo. Yan na. Siamo qui! Yay! Dito na kami sa amin. Oh, Casa di? Kano casa Yandra? Hmm. Apri. Oh.
Ayan.
Ciao na, ciao.
Trabaho.
Ciao na, ciao.
Ciao a tutti! Alas mo.
Ciao. Di ciao. Dra, hello.
Uh, please like and
Pagod na. Dra, di si.
subscribe.
Please like and
Subscribe.
bravo! <laughs>